Ayan, magandang uh, magandang morning sa ating lahat. Magandang morning sa ating lahat. Kuya Joffrey is there. Ayan, si Kuya Joffrey. Ang kalo niya ay antik na ito. Kung makikita ninyo, antik na yan. Tapos itong si Loloy, yung mukha ni Joel. Ano pangalan mo, Loy?
Loloy.
Loloy. Anong totoong pangalan mo?
Joel.
Joel.
Secret.
Joel Secret. Oh, yan ang pangalan niya, Joel Secret. Diba? So, dapat mga ka-concrete, no? Pag may mga concrete products ka na, especially sa mga dragon fruit post or fence concrete post, dapat mayroon kayong uh, uh, bar cutter, no? Ayan, yung bar cutter natin. Para po hindi kayo lugi, no? Hindi kayo lugi sa ano natin. Hindi kayo lugi sa ating uh, sa ating uh, business, no? Kailangan mayroon kayong bar cutter kasi pag ginagamitan niyo ito ng cutting disc, no? Ginagamitan ito ninyo ng cutting disc, magastos po, no, ang cutting disc. Magastos po ang cutting disc. So, kuryente, grinder, cutting disc, napakamahal po. Samantalang pag bumili ka ng bar cutter, ito bar cutter po ito, depende sa bar cutter, mayroong bar cutter na tag fourteen thousand, sixteen thousand, eighteen thousand, mayroong twenty thousand, twenty-two thousand, ganyan. Mga ano yan, mga Germany, no? Mahal ang uh, Germany ng mga bar cutter. So, mayroon naman siya, kagaya nito. Ang bili ko lang nito ay nasa ano lang to, dati. Nasa sixteen thousand lang ang bili ko nito noong twenty twenty twenty, twenty twenty-one yata, twenty twenty-one binili ko to. This is size mil. Pwede na siyang magputol ng uh, sixteen millimeter hanggang uh, eighteen millimeter, no? twenty-two millimeter na kabilya. Pwede niyang uh, putulin. So dapat mayroon kayong uh, ganito dapat, no, na bar cutter. Ayan, so ito po naman ay para sa fence concrete post natin or dragon fruit post molder na uh, dragon fruit post natin, no? Fence concrete post at dragon fruit post. So dapat mayroon kayong ganito. Ang uh, ano naman namin dito, ang ginagamit naman namin dito na uh, bakal or uh, reinforcement bar or deform bar or tinatawag nating kabilya ay number eight millimeter po, no? eight millimeter yung uh, ginagamit natin dito na kabilya. Tapos ang tie wire naman natin na tinatali dito, yun naman po ay uh, tawag dito, uh, number sixteen na tie wire, no? Yung malaki. Para po pagputol natin, no? Para pagputol natin, para po pagputol natin ang ating uh, pagtali natin ng ating uh, matting art, yun po ay matibay, no? Matibay po, okay? So, ganito lang po, no? Gani, ganito lang po. Ang haba naman nito, walang problema sa haba, no? Walang problema sa haba ng uh, tawag dito. Walang problema sa haba ng uh, Walang problema sa haba ng uh, tawag dito ng inyong uh, concrete post. Kasi pwede kayong magputol. Pwede kayong magputol ng four feet. Kung gusto niyo lang ay four feet na fence concrete post or dragon fruit post or uh, pang D I Y, kahit saan ninyo gagamitin, pwede. No, walang problema. Pwede yun. Basta ang agwat ng ating uh, ang agwat ng ating uh, stirrup, mamaya ipapakita ko sa inyo, no? Ang agwat ng ating stirrup, yung sa una ay three inches. Tapos one feet, one feet na siya. one feet, one feet, one feet, one feet hanggang dulo. Okay? Yung matitira sa dulo, yun na po ay uh, tawag dito. Yun na po ay uh, uh, pangbaon, no? Yun ang uh, ibabaon natin. Yun po ang uh, agwat natin. Okay? Paano kaya dong kung yung huli dong, ano dong? Dong?
Mo gani isa ra ni kini. Isa ra ni isa.
Ha?
Kaya akong gitistingan karon duha ra ni. So kini din last ay taas ni.
Itaas mo kayo na ang nabilin.
Ginaot, ginaot yung gapon. Duha ingon na ni. Tapos kung kaya sobra kini, nya mo ni sobra. Puro ang isa ra ni, mo ni sobra. Mas taas, mas taas ni. Gapon man ko, pwede taas na kito kuang gapon. Mura itong tingalag ko lang, ano may nani luwa na may sobra.
Kasi sayang siya, no? Pagka mayroong sobra yan, no, makikita ninyo, malaki ang sobra. Tapos pag binili natin yung kabilya, napakamahal. Pag ibinta natin ng tawag dito, kalakal, napakamura ang kuha nila. Diba? So, ganun lang po, no? Mamaya-maya, ipapakita ko sa inyo ang pagputol, okay? O ang sukat nito. Ano ang sukat niyan? Okay? Papakita ko sa iyo actual na sukat at saka ano ang sukat nito. Okay? Papakita ko sa inyo. Dong, mag-ano ka nga niyan ng yung tupiin mo yung isa nito, bigyan mo ko ng isa at saka isa nun. Kasi sukatan natin yan. Kasi thirteen inches yan siya. Ayan. thirteen inches yan. Tapos yung isa, nine inches yan. nine or nine and a half. Okay? Okay, sukatin natin. Akin na yan. Okay. Dito tayo, no? So ngayon naman, ay uh, nandito. Okay? Ayan, oh. Meron tayong double dyan na three and a half. Commercial, meron tang size doon. Standard, four na standard. three and a half na commercial single, four nga standard single. three. Ayan, no, three inches na pang division yan. Commercial, number five nga standard, five and a half. Commercial ng size yan. Standard nga number four, three and a half single, puro single yan. Ayan, decorative natin. Okay, marami tayo dito. Bricks molder natin. Ayan, ang dami nating design ng mga bricks molder. Mohon at saka lover blocks. Okay? Ayan, oh.
Marami tayo dyan na mga design, okay? So dito tayo, susukatan natin ito. Okay, susukatan natin. So we can ship nationwide, walang problema. Lalo na sa mga ganito, no? Lalo na sa mga ganito, nagsiship tayo Luzon, Visayas, Mindanao through J and T Express. Mabilis lang, three to five days. Okay? Ayan, so susukatan natin ito, tuloy-tuloy tayo. Okay, so ngayon magsusukat tayo dito. Magsusukat tayo dito. Ito, magsusukat tayo niyan kung ano ang haba nito. Okay? Or doon tayo sa loob kasi maano dito eh. Uh, ma, ma masulaw. May, may sunlight. Ah, okay. So, so ito, no? Tuloy-tuloy tayo. Yung stirrup na yan, ang sukat niyan ay ito. Ayan, oh. Sukat niya. Okay? Nine and a half, no? Nine and a half po ang sukat niya. Ayan, oh, nine and a half inches. So, ito po yan. Ha? Yan po yan. Yan po yung uh, sukat na yan. Nine and a half inches. Okay? Ayan, oh. Ayan natin, ha. Nine and a half inches po yan. Ayan, oh. Kitang-kita nyo, nine and a half inches. So, dalawang design yung uh, stirrup natin dito, mga ka-concrete, no? Mga ka-concrete, dalawang design yung ating stirrup dito. Yung isang stirrup naman natin ay ito. Okay? Ito. Yung parang Y. Yan, kung makikita ninyo, yung parang Y, no? Tingnan natin mamaya kung paano nila ginagawa yan. So, ito naman, yung parang Y ay thirteen inches ang sukat nito. Ayan, sukatin natin, ha. Sukatin natin. Ayan, oh. Oh, di ba? thirteen inches. Okay? Ayan, oh. Oh, thirteen inches po. Kita nyo, thirteen inches. Yung dulo natin, oh, dulong-dulo, kita nyo, thirteen inches. Diba? So, maliwanag po. Maliwanag ba sa inyo? Ayan, yung ganito nga design. Ayan. Okay. So, itong design na yan, yung design na yan ay nine inches. Itong design na ito ay, uh, itong design na ito ay nine and a half inches. nine and a half, sorry po, nine and a half inches. Itong design na ito ay thirteen inches. Okay? Ang haba niya. So, dito tayo sa kay Kuya kung paano niya ginagawa. Okay? Tuloy-tuloy tayo, no? Sa dalawang design ng stirrup sa paggawa. So, ayan na, oh. No? Yung parang Y na design, yan po ay uh, ganyan po ang pagkakagawa niyan. Okay? Tingnan ninyo, ha. Ayan, oh. Tingnan ninyo. Okay? Yung pagkagawa niya ay uh, parang uh, yung parang Y na design.
Ay na nagkuha na kuya, ay na lagi nagkuha na, diretso na na. Ay na nagkuha na na. Para dili ka malangan. So ganyan po no ang paggawa. Ayan no. Makikita niyo, focus natin ha. Eh, dire-diretso ka lang gumawa dyan. Para mapakita natin sa kanila kung paano mo ginagawa. Ayan. Ayan, pakita mo nga. Ayan no. Oh, di ba? Sige, diretso. Gawa ka. Uh, focus natin. Focus natin yan. Kasi mayroon yung mga araw-araw dyan. Okay. Mamaya, pakita din natin mamaya dyan yung uh, araw na yan. Makita din natin mamaya dyan yung araw na yan. Kung paano ninyo ginagawa. Yan. Sige. Tapos gawa ka ng maliit. Yung parang triangle. Gawa ka nun. Mga tatlo, apat. Mga apat na piraso. Okay. Yan natin ha.
Ini ba natampod ito? Ito na iliptan. Wala kay ko karami pa ta.
Ayan. Oh. Di ba? Ayan, sige. Dapat kuya, hindi yan magkakanga sila. Dapat magkadikit yan sila kuya, oh, yung sa tumoy. Sige. Kanaw, dapat yung nana, dikit. Be, pakita mo yan. Ayan oh. Dapat ganyan, dikit siya. Hindi yung ganyan. Sige, pero okay na yan. Sige, dire-diretso lang ang gawa mo. Para makita nila. So, ganun lang po ka, ganun lang po kagal, kagala, kagal, kagaling, no? Ang ating uh, paggawa ng stirrup. Yan po ang stirrup natin sa ating matting. Okay? Kitang-kita nyo naman gaano ka, ano. Oh. Di ba? Ang bilis, no? Ang bilis ng uh, pagkakagawa.
So yung parang Y niya, no? Ayan. Okay. Ayan, no? Ano si kuya ang paggawa niya. Di ba? Alis ka muna dyan, kuya. Kunin mo nga yung steel tape ko, kuya. Kalimutan ko. So ito po, no? Ito po yung uh, ano niya. Ayan, no? Yung parang uh, paggawaan niya. Okay? So mamaya ipapaki-, ipapakita ko sa inyo ang sukat nito. Okay? Ang sukat dito, ayan, oh, mayroon niyang nakasukat na thirteen din talaga niyan ang sukat. Ayan, oh. Diyan, oh, thirteen. Kita niyo yung rema-, uh, marking. Yung marking, ayan, oh, yung may marking, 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 marking. Ayan, pinapakita ko sa inyo. thirteen din yan. Ayan, oh, thirteen inches. Ayan, oh. May marking, thirteen. Ayan, oh. Ayan, oh, thirteen inches ang marking. Dito may marking din. Okay? Yun po ang parang sa Y. Ngayon naman, yung parang triangle ito. nine inches din na yan, yung marking na yan. Tapos dito may marking, ayan oh, nine inches din yan yung marking niya. Okay? Tapos dito, ayan oh, ang uh, yan ang sukat ng uh, ano, ayan oh. Oh, mayroon siyang two and a half, no? two and a half na, ayan oh. Ayan, nilalagay diyan. Tapos dito naman sa kabila ito, ayan, dos, two inches lang siya, no? two inches. two inches, tapos dito, two and a half. Ayan, di ba? two and a half. Tapos dito, two inches. So, ang agwat nila, mayroon lang silang agwat na, ang agwat nila ay one inches, no? one inches yung agwat nila. So, dito, two inches, two and a half. Ito, two and a half. Dito naman ay two inches. So, one inches lang ang agwat nila dyan. Okay? Ayan o, yung agwat nila, oh. Oh. Para doon kayo mag, doon kayo magbabali, no? Babali ninyo. So, dito tayo sa kanila. Okay, tuloy-tuloy kayo doon. So, ito ginagawa nila seven feet. Ayan. seven feet po yung ginagawa nila. Okay? Sige. Dire-diretso ang paggawa ninyo mga iho. Ayan. So, seven feet. So, kailangan lang ang mayroong uh, tawag dito. Uh, mayroong tamang sukat, no? Para hindi tayo lugi sa ating uh, business, no? Kasi pag hindi natin na uh, sinusukat ng maayos, ay talagang uh, malulugi tayo, okay? Sa negosyo natin. So ito na nga po, ayan, makikita ninyo.
Paglalagay nila. So tingnan natin mamaya kung ano ang agwat nila. Okay? Ano ang uh, tamang tamang sukat ng agwat nila. So kung nakikita niyo may mga marking-marking yan dyan, okay? Mula dito, ayan oh, may marking mula dito, mula dyan, okay? Tapos mula dito hanggang dito, no? Ayan oh, may marking. Mula dyan hanggang doon may marking, okay? So ngayon maglalagay sila dito. Lalagay na nila yung stirrup. Ayan, sige. Maglagay kayo ng uh, stirrup dyan. Okay? So dalawa kasi sila ngayon. Kaya mabilis lang ito ang uh, paggawa nila ng ano. So ngayon magsusukat tayo, actual na sukat dito para hindi kayo malito sa ating mga ginagawa, no? Kasi mahirap din ito, sa umpisa lang mahirap, pero sa kata, sa katagalan na, ah, kahit na idikit mo yung mata mo pwede, no? So ganun nga po, mayroon tayong tutorial. Ang kagandahan dito sa atin, nagbibigay tayo ng tutorial sa inyo mga idol, okay? So every Monday namimigay tayo ng molder, no? Every Monday namimigay tayo ng molder every Monday. Ayan. So sa may mga top fan buds, no? Sa wala pang mga top fan buds, mag-share kayo ng video natin, mag-comment at mag-react para kayo ay magkaroon ng top fan buds. Okay? Kasi sayang yung mga molder na binibigay namin sa inyo. Ayan. So ngayon, i-follow din ninyo yung ating Facebook page dahil lahat ng ratio, ratio natin, lahat ng mixing tips, mga technique natin, mga sukat, lahat ng mga concrete products natin, sinishare namin, no? Pinapakita namin sa inyo actual na paggawa. Okay? Especially sa YouTube channel natin. Kaya follow po kayo sa ating uh, Facebook page, Jem Hardware ang Coco Lumber Concrete Products, Balulang Branch, Jem Hardware ang Coco Lumber Concrete Products, Canitoan Branch, Triple A and F Coco Lumber, ang ating uh, personal Facebook account, Felix Tan Pagikan Junior, ang ating Instagram, Felix underscore Pagikan two thousand, at ang ating YouTube channel, especially sa YouTube channel, no, dapat kayo doon kayo mag-follow kasi nandun lahat ng mga video natin na mga mahahaba. Okay? So ngayon dito tayo. So anong sukat nito? Ayan, no? three inches. Okay? three inches ang sukat. Ayan, no? three inches, three inches. Tapos one feet na dito. Ayan. one feet. Okay? one feet. one feet. Dito na naman. one feet. one feet. one feet. one feet. Pagdating dito sa dulo, seven inches yan. Ayan, no? seven inches or eight inches. Okay? Or seven and a half. Yan po ang uh, nasa dulo. Okay? So, ngayon naman, dito nila yan ilalagay sa ibabaw. Ayan, no? Tingnan ninyo. Bakit dalawa ang design natin kanina? Bakit mayroong, bakit uh, mayroong nakausli dyan? Dito. Design niya yan para dyan natin ilalagay yung pangatlo. Ayan, no, design yan. Dyan natin ilalagay yung pangatlo. Ayan, no, kung makikita ninyo. Di ba? Sige, tali ka dyan.
Ayan, no? Makikita ninyo, design yan, bakit mayroong ganyan? Kasi dyan i- i-connect, dyan uh, itatali natin, no? Dyan, dyan tayo panalo sa ating matting art kung gaano katigas at kasulid yung ating ginagawa na fence concrete post molder natin, ah, fence, fence concrete post natin at dragon fruit post, no? Bakit tayo ay uh, sikat na sikat at bakit tayo ay pinipilahan yung ating ginagawa na fence concrete post at dragon fruit post? Dahil sa napakatibay ng ating matting art. Kung matibay ang ating matting art, of course, yung ating gawang dragon fruit post at fence concrete post, matibay din, especially sa mixing natin, no? So, ano pang gagawin ninyo? Kung gusto niyo ng dragon fruit post, sige na, okay na yan. Balik na kayo doon. Diyan lang lang, Loy. Diyan lang mo lang ilagay. Sige, balik na kayo doon magputol. Diyan lang yan. So, ano pang uh, gagawin ninyo? Di ba? Kung hanap ninyo ay fence concrete post na matibay, garantisado, dito na kayo sa Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, Canitoan Branch. Okay? Gusto ninyo ng mga molder, nagde-deliver tayo Luzon, Visayas, Mindanao. Okay? Luzon, Visayas, Mindanao. Yan, tapos na po yan. Luzon, Visayas, Mindanao. Itong sukat na ganito, walang problema. Yun din ang sundin ninyo. Kung gagawa kayo ng four feet, five feet, six feet, seven feet, eight feet, gawin ninyo, ito din ang sukat niya. Okay? Yan ang sukat distansya niya ng mga matting ninyo. Okay? So, we can customize din sa ating mga fence concrete post natin. Pwede kayong magpagawa four and a half by four and a half, four by four by four by four by uh, eight feet. Yan ang standard size talaga natin, four by four by eight feet, no? Kung gusto niyo four and a half by four and a half by eight feet, walang problema. Or five by five by eight feet, wala din problema. Or five and a half by five and a half by eight feet. Or six by six by eight feet. Or six and a half by six and a half by eight feet. Or seven by seven by eight feet. Or eight by eight by eight feet. Walang problema, nagko-customize din tayo. Okay? So, we can ship nationwide. R C P C pipe, culvert natin, or R C P C pipe, uh, molder natin. Gumagawa tayo ng uh, R C P C pipe molder. Okay? Mula six inches hanggang one hundred inches. Walang problema yon. Okay? Dragon fruit post natin, mga baluster, tipi ng manok. Okay? Dragon fruit post, itong uh, bricks molder natin, decorative natin, lover blocks, muhon, walang problema po. Nagko-customize din tayo as per sa inyong mga design. Okay? Bigyan lang kami ng design, may mga sukat, details lahat. Then we will see kung kaya ng ating designer, kaya ng ating fabricator. Okay? Kasi gagawa pa tayo ng ano dyan, ng uh, gumagawa pa tayo dyan ng uh, tawag dito, yung uh, blueprint at uh, yung ano niya, anong tawag dyan? Yung uh, design, no? Gagawa pa tayo ng design dyan para sa mga pinapagawa ninyo. So mahirap po talaga, no, ang paggawa ng design. Okay? So ito na, no?
Iwan ko lang kung hindi kayo matututo sa pinapakita namin sa inyo na video. Okay? Iwan ko lang kung hindi kayo matututo. So sana ay nagustuhan ninyo yung aming pinapakita sa inyo. Okay? Kasi mula umpisa hanggang uh, dulo, pinapakita namin sa inyo paano ginagawa. So kung hindi kayo matututo nito, iwan ko lang sa inyo. Okay? Iwan ko lang sa inyo. Kung hindi pa kayo matututo sa pina, pinapakita at uh, aming sinishare sa inyo, lahat po ng tips, technique, mixing ratio, lahat po pinapakita po namin sa inyo. So kung nagustuhan ninyo yung video natin, mga kakongkret, isa lang naman ang inihingi ko sa inyo, no? I-share ninyo yung video natin. Paki-share yung video natin, mag-comment at mag-react kayo para kayo ay magkaroon ng top fan badge. Bakit? Importante na mayroon kang top fan badge sa ating uh, tawag dito, sa ating uh, sa ating uh, Facebook page, no? Dahil every Monday, namimigay tayo ng molder, no? Namimigay tayo ng molder. Congratulations nga pala nung nanalo nung Monday. Pinapadala na natin kahapon, no? Sa G and T. Yun po ang pinapadala natin kahapon. Ayan, congratulations sa inyo. Yun lang po ang inihingi ko, no, mga kakongkret. Paki-share, paki-comment kung saang lugar kayo para makita ko kung saan aabot itong video na to. Okay? So mabuhay po tayo lahat mga kakongkret. I-message nyo ako. Kung gusto nyo magtanong, hindi po tayo nagbibigay ng presyo dyan sa, sa video natin or sa ating uh, post. Dahil minsan ang bakal tumataas, minsan bumababa. Para hindi po tayo magkakagulo, i-private message nyo ako, i-share ko sa inyo ang price list at saka shipping details. Okay? So, ano pang hinihintay ninyo? Follow na kayo. Especially sa YouTube channel natin. Okay? Dahil, daha, dahil doon ang mga matataas na video natin na na-upload. Kaya mabuhay po tayong lahat. And God bless po sa ating lahat. Ayun, no? Doon lang kasimple. Mabuhay, God bless po sa ating lahat. Paki-share. See you our next video. Bye-bye.